Natin ito. Sa pamamagitan nito, tinatalakay ang mga mahalagang isyu na humaharap sa ating lipunan, sa pang-araw-araw na hamon hanggang sa mga makabuluhang pagbabago. Ito po ay may layunin na magbigay ng matalinong pananaw at hikbiin ang mambabasa na makilahok sa mga solusyon. Dito, kapag sinabi nating pahina ng editorial, ito po ay may pito. Uunahin muna natin itong pahina. Ano nga ba itong pahina? Ang pahina ng isang pahayagan ay isang mahalagang bahagi na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa nilalaman at pagkakakilanlan ng publikasyon. Kadalasan, ang pahina ay may bilang na nagsisilbing gabay sa mga mambabasa sa pag-navigate ng mga artikulo. Ang petsa ng pagkakalathala ay naglalaman ng impormasyon kung kailan ilabas ang pahayagan na mahalaga sa konteksto ng balita at mga kaganapan. Ang pangalan po ng pahayagan ay karaniwang nakasulat sa itaas, nagsisilbing logo o tatak ng publikasyon. Ang mga elementong ito ay nagbibigay diin sa pagiging propesyonal ng pahayagan at nakakatulong upang mapanatili ang bawat kaayusan sa bawat isyu. Pangalawa ay ang masthead. Kapag sinabi po nating masthead, ito ay isang pahayagan na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga pangunahing tauhan at kanilang mga katungkulan, kabilang ang tagapalathala. Ito rin ay naglalaman ng logo ng pahayagan, mga detalye tungkol sa halaga ng subscription at iba pang mahalagang impormasyon. Ginagamit ito upang pahalagahan ang kredibilidad at pagkakakilanlan ng publikasyon. Pangatlo ay ang Pangulong Tudling o ang editorial. Sa Pangulong Tudling o editorial ay isang mahalagang bahagi ng pahayagan. Bakit ito mahalaga? Sapagkat ito po ay naglalaman ng opinyon o komentaryo ng mga patnugot tungkol sa mga kaganapan o issue sa lipunan. Isinusulat ito bilang representasyon ng pananaw ng buong pamunuan ng pahayagan, kaya't ito ay may timbang at impluwensya. Ang layunin ng editorial ay upang ipahayag ang paninindigan ng bawat pahayagan sa iba't ibang paksa tulad ng politika, ekonomiya, at kultura. Maliban sa pagbibigay ng impormasyon, ito po ay naglalayong mag-udyok sa mga mambabasa na mag-isip at makilahok sa mga usaping panlipunan. Ito rin ay nagsisilbing gabay para sa mga mamamayan at nag-uugma sa kanilang pananaw. Ikaapat, tudling pang-editorial. Ang tudling pang-editorial ay isang anyo ng pagsulat na naglalaman ng personal na pananaw na may karaniwang akda.
na karaniwang tumutukoy sa mga isyu ng kaganapan at lipunan. Sa pamamagitan po nito, maaaring ilabas ng sumulat ang kanyang mga opinyon, opinyong kritikal o mga mungkahi para sa pagbabago. Ang layuning ito ay maaaring magtuligsa sa mga maling gawain, magturo ng mga aral, magbigay aliw sa mga mambabasa o manawagan para sa aksyon. Ang ganitong klaseng pagsulat ay mahalaga. Bakit? Dahil ito po ay nagbibigay ng espasyo para sa diskurso at pagninilay-nilay na nag-uudyok sa mga tao na makilahok at maging aktibo sa kanilang komunidad. Ikalima, tudling pangkarikatura. Ang tudling pangkarikatura ay isang anyo ng sining na gumagamit ng mga exaggerated na imahen at mga satirikong elemento upang ipahayag ang mga opinyon o komento sa mga kaganapan at isyu sa lipunan. Kadalasan po dito ay naglalaman ng mga payak na puntos na maaaring maunawaan at naglalayong magbigay aliw sa mga mambabasa sa pamamagitan ng nakakatawang representasyon. Bagamat maaaring maglaman ito ng kritisismo at pangunahing layunin nito ay magpakatawa at makapagbigay ng bagong perspektibo. Sa kabila ng pagkakaiba nito sa pangulong tudling, ang tudling pangkarikatura ay may matatag na paninindigan at nagsisilbing boses ng mga tao sa isyu. Ika-anim, guhit pangulong tudling sa editorial. Kapag sinabi po natin guhit pangulong tudling sa editorial, ito po ay tumutukoy sa isang pahayag o kasabihan na karaniwang isinasama sa loob ng isang editorial na artikulo. Ang layunin nito ay magsilbing pangwakas na mensahe na nagbibigay diin sa pangunahing kaisipan o tema ng sinasagawang talakayan. Sa pamamagitan ng mga makapangyarihang salita, ang guhit na ito ay nag-iiwan ng malalim na impresyon sa mga mambabasa. Pinapalakas ang mensahe ng may akda. Madalas itong gumagamit ng mga matatalinghagang pahayag o kasabihan na nag-uudyok sa mambabasa na pagnilayan ang inilatag na ideya at magsagawa ng hakbang upang makibahagi sa usaping nakasaad. At ang huli, liham sa editor o patnugot. Ang liham sa editor ay isang anyo na komunikasyon kung saan ang mga mambabasa ay nagbibigay ng kanilang opinyon, saloobin o reaksyon hinggil sa mga artikulo o isyu na nilathala sa pahayagan. Karaniwang sumasalamin ito sa sariling pananaw ng sumulat tungkol sa tiyak na aspeto ng paksa, maging ito man ay positibo o negatibo. Ang mga liham na ito ay nagbibigay diin sa mga kaisipan ng komunidad. Ito po daw ay nagsusulong ng diskurso at kadalasang nagiging boses ng publiko. Bukod sa pagpapahayag ng damdamin, ang mga liham na ito ay nakakatulong sa mga editor na maunawaan ang mga saloobin ng kanilang mga mambabasa at makagawa ng mga kailangang pagbabago.
At yun po ang pahina ng editoryal. Maraming salamat. Muli po, ako si Ginoong Romil M. Mariano, ang inyong lingkod.